I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Huy, Gaga! Huwag mong pagsungitan yan. Si Sir Kenneth Santiban yan. Kilala rin yan ni na Ma'am Kela at Sir Aris. Naku, halos lahat na yata. Buong mundo na. Kilala na yan lalo ng pamilya Santiban. Hindi mo ba alam? Napakayaman yan. Naku, swerte mo nga dahil napansin ka. Sa totoo lang, first time ko lang yung makitang pumunta dito. Walang hindi nakakilala dyan. Siguro ikaw lang at mga batang pastit hindi siya kilala. Pero lahat ng tao dito, kahit saan mo itanong, kilala lang lahat yan. Siguro hindi ka nanonood ng TV o nakikinig sa radyo o kaya magbasa ng dyaryo, no? Kasi napaka-inosente mo. Lahat hindi mo alam. Tsk, ang haba ng sinabi mo. Eh konti lang yung sinabi ko eh. Alam mo ba ang usap-usapan dyan kay Sir Kenneth? Hindi raw niya nagpapahawak sa kahit na sinong babae, maliban lang sa pamilya niya. Nananakit raw yan. Kaya wala nang babaeng lumalapit dyan. Kasi kahit babae, sinasaktan niya. Ah, hindi naman siya mukhang baki. Kaya ewan ko nga kung bakit ayaw magpahawak niyan. Oh, sa atin siya nakatingin. Uy, sa'yo at Mila. Dugtong pa ng katrabaho niya, kaya napatingin ng dalagita sa misteryosong lalaking customer nila. Parang gustong pagsisihan ni Mila kung bakit pinatiningnan ng lalaki. Pakiramdam niya ay para siyang hinihigop ng mga mata nito. Kakaiba ito tumingin sa kanya at hindi mawari ni Mila kung ano yun at bakit kakaiba siya kung tingnan ng lalaki. Papanong nakatakas? Sigaw ni Marco sa tatlong tauhan. Kararating lamang niya sa abandonadong bahay at nakita niyang nagkakagulo ang mga tauhan niya. Kaya naman hindi na siya nagtanong at kaagad sinabi ng mga tauhan na nawawala umano si Lily. Eh, boss, iniwan lang naman namin siya sa loob eh. Dahil katulad ng utos mo, ilagay sa sakong katawan ng kasama niya pagkatapos namin hati-hatiin. Hinatid lang namin sa White House pagbalik namin, wala na yung isa. Eh, hindi namin alam na makakatakas pa pala yun, eh, halos mamatay-matay na eh. Hindi na nga yun makalakad at nanghihina. Kaya hindi na namin naisip na makakaya pa ng tumakas. Dahil hindi kayo nag-iisip. Hanapin nyo, hindi pa yun nakakalayo. Galit na sabi ni Marco. Samantala, gumagapang lamang si Lily palayo sa abandonadong bahay sa likuran siya dumaan. Kaya hindi siya napansin ng dalawang nakabantay. Abala ang mga ito sa paglalaro ng baraha. Habang ang iba naman ay umalis upang dalhin ang hinati-hating katawan ng babae sa White House. Ayun! Rinig ni Lily sa boses ng mga tauhan ni Marco, kaya nagmadali siyang gumapang hanggang sa wala na siyang mapuntahan maliban lamang sa isang talon na may malakas na agos ng tubig.
Hindi marunong lumangoy si Lily at kahit marunong man siya ay malulunod pa rin siya dahil sa sobrang hina ng katawan nito at durog na durog ng mga buto niya sa binti at paa, kaya hindi na siya makakatayo o makakalakad. Wala nang ibang pagpipilian si Lily kundi ang magpalunod at magpatangay na lamang sa agos ng tubig. Mas gugustuhin ni Lily na mamatay sa tubig kaysa madouble kill ng mga alagang hayop. Habang sa kabilang dako naman ay nagtataka na talaga si Mila dahil palagi na lang niyang nakikita kung saan ang lalaking nagngangalang Kenneth. Papunta pa lamang siya sa paaralan nang makita niyang lalaki sa harap ng gate ng paaralan nila. May kausap itong apat na lalaki at sa katayuan pa lamang ng mga ito'y kung titingnan ay mukhang mga bodyguards. Nagpatuloy sa paglalakad si Mila hanggang sa madaanan niya ang lalaki. Nararamdaman niyang nakatingin ito sa kanya kaya naman pinipigilan lamang ni Milang huwag lingunin o tingnan ito. Habang si Kenneth naman ay sinenyasan nito ang apat na lalaki upang lihim na bantayan ang dalagita. Babantayan kung may ibang lalaking umaaligi dito. Alam ni Kenneth na hindi imposible yun dahil kahit sinong lalaki magkakagusto sa dalagita at mamamangha dahil sa sobrang kagandahan nito. Bakit Milagros? Kanina ka pa tahimik ah. Ani ng babaeng kaklase niya. Ito ang katabi niya sa upuan. Masayahin ito, kaya mabilis gumaan ang loob niya dito. May nakita kasi akong gwapong maligno. Pakiramdam ko, sinusundan niya ako eh. Kahit kasi nasaan ako, nandun rin siya. Pagkukwento niya sa kaklase. Namilog naman ang mga mata nito at excited na nagtanong ng kung ano-ano. Subalit ayaw namang sagutin ito ni Mila, kaya naman napapabuntong hininga na lamang siya at umiling. Eh sandali lang ha, bibili muna ako sa kantin. Mukhang matagal pa si Mami. Aniya upang makaiwas sa babae. Napakadaldal nito kaya tinatamad siyang magkwento ng marami dito, lalo na't hindi pa niya ito lubusang kilala. Gusto mo samahan na kita? Bibili rin ako. Sagot ng kaklase. Hindi na siya sumagot. Bagkus ay tinalikuran niya na ito. Kaya naman kaagad itong sumunod sa kanya. Nga pala, bakit pala Milagros ang pangalan mo? Ani Laika. Ewan ko. Ba't mo natanong? Para kasing di bagay sa'yo eh. Dapat yung pang princess or pang mayaman ng pangalan. Kasi napakaganda mo, girl. Tapos, papangalanan ka lang ng pangmanang. Ay, sorry. Sagot ni Laika at nag-peace sign pa ito. Anong gusto mo? Pag-iiba ni Mila sa usapan. Nakarating na sila ng kantin, kaya tinanong niya ang kaklase kung anong gusto nito. Ikaw ba? Anong gusto mo? Maupo ka na doon. Ako nang pipila at mag-order. Ani ng kaklase. Kaya naman nagkibit balikat na lamang si Mila at sinabi kung anong gusto niya.
Napakunot noo si Mila saka napamaang dahil sa labis na pagtataka. Halos wala pa kasing 3 minuto siyang nakaupo ay sunod na sunod naman ang naglalagay ng pagkain sa ibabaw ng kanilang mesa. Pagkatapos ay meron pang nagbigay sa kanya ng isang bouquet ng flower. Mukhang mamahalin at napapikit pa siya dahil sa sobrang bango niyon. Saan to galing? Tanong niya sa babaeng nagbigay sa kanya ng bulaklak. Kay Sir Pogi. Ay, sana all. Kinikilig pang sagot ng babae saka dali-daling umalis. Wow! Napakadami ng mga pagkain nito. Saan galing ang mga to? Gulat na sabi ni Laika habang dala-dala nito ang mga in-order para sa kanila. Ewan ko, basta na lang nilagay ang mga iyan sa harapan ko. Eh ano yung hawak mo? Huwag mong sabihin may bigla na lang nagbigay sa'yo ng bulaklak. Ani Laika, nagkibit balikat na lamang si Mila bilang sagot dahil maging siya'y hindi niya rin alam kung saan nanggaling ang mga yun. Brad, bakit ba natin sinusundan ang Young Master? Ani Jason sa kaibigan. Ilang araw na silang nakasubaybay kay Kenneth dahil malakas ang kutob ni Marco na hindi imposibleng madaling mahanap ni Kenneth ang kanyang anak. Ay, basta, alam mo nang sagot. Ani Marco habang nakatanaw pa rin sa kotse ni Kenneth. Malapit lamang yun sa gate ng paaralan, kaya naman alam ni Marco na hindi basta-bastang mag-aaksaya ng oras ang kanilang young master para lang tumambay sa labas ng gate ng paaralang yun. Ilang sandali lamang ay natanaw nilang umaalis ang kotse ni Kenneth. Subalit dahan-dahan lang ang pagtakbo niyon na animoy may sinusundan. Kaya naman dahan-dahan ding nakasunod ng kotse nina Marco at upang hindi makahalata si Kenneth ay sinadya nilang malayo ang mga ito kay Kenneth. Ilang sandali lamang ay napansin nina Marco na huminto ang kotse at mabilis na lumabas si Kay upang kunin ang isang babaeng nakasuot ng uniform. Kaya naman nagkatinginan sina Marco at Jason. Samantala, gulat na gulat si Mila nang may biglang huminto na kotse malapit sa kanya. Pagkatapos ay lumabas ang isang matangkad at mistisong lalaki. At mabilis itong lumapit sa kanya at hindi na naagapan ni Mila ang mabilis na kilos ng lalaki. Basta na lamang siya nitong binuhat matapos nitong takpan ang kanyang ilong ng puting panyo. Saka namalayan na lamang niya ang sariling nanghihina at hinihila ng antok ang kanyang mga mata. Subalit bago pa man maipikit ni Mila ang kanyang mga matay, nakita pa niya ang isang pamilyar na lalaki. Maligno, mahinang sabi ni Mila at tuluyan na siyang nakatulog. Habang ang dalawang magpinsan naman ay nagkatinginan dahil sa sinabi ng dalagita pagkatapos ay pilit na napangiti si Kay. Funny. Tiimbagang saad ni Kenneth sa nagngingiting pinsan. Ha, paano ba naman kasi? Tinawag kang maligno. Shut up. Pagmaneho ka na lang. Tsk.
Aba, kung makautos ka, parang sinasahuran mo ko ah. Damn, I'm not your driver. Seryosong sabi ni Kay, ngunit hindi na ito pinansin pa ni Kenneth. Buhat-buhat ni Kenneth ang natutulog pa rin na dalagita at maingat na ipinasok sa kwarto niya. Sa sarili niyang mansyon dinala ang dalaga dahil ayaw pa niyang may ibang makaalam na natagpuan niya na si Angelica. Gusto muna niya itong makasama at kilalanin pa ng maigi ang ugalit kilos nito. So what now? Anong balak mo dyan? Hindi mo ba ipapaalam ito kina Marco? Ani Kay na nakatayo lamang sa labas ng pinto habang pinapanood nito ang labis na obsession ng pinsan sa dalagitang kinuha nila. No. Not now. Para ano? Para kunin niya sa akin si Angelica? No way. Matigas na sabi ni Kenneth. Naiiling na lamang si Kay dahil sa sinagot ng pinsan. Wala talagang makakapigil dito kapag gusto talaga nito. Samantala, huminto ang kotse nina Marco may kalayuan sa mansyon ni Kenneth. Nakakuyom ang mga kamao nito at nagtatagis ang bagang. Brad, sigurado ka bang si Angelica na nga yung babaeng kinuha ng Young Master? Ani Jason sa kaibigan. Siguradong sigurado. Gagawin ko ang lahat, mabawi ko lang anak ko, Jason. Matigas na sagot ni Marco. Malapit na, Han. Malapit na malapit na. Malapit na nating makasama ang anak natin. Kaya magpagaling ka na ha. Dahil ilang araw na lang, Han. Pinapangako ko sa'yo. Makakasama mo na si Angelica. Ani Marco sa asawang nakahiga sa kama habang nakatulala ito sa kesame. Ilang sandali lamang ay biglang kumawala ang mga luha nito sa gilid ng mga mata nito. Kaya naman hinagkan ni Marco ang noo ng asawa. Oh, Angelica! Namamaos at mahinang sambit ni Angel sa pangalan ng anak. Yes, Han. Buhay siya at malapit na natin siyang makasama. Ani Marco at lihim na pinahid ang mga luha dahil ayaw niyang maramdaman ng asawa na umiiyak siya. Nang makatulog ang asawa, ay kinumutan muna ito ni Marco at hinagkan sa noo bago iwan. Nagtungo siya sa mini bar area at nakita niyang mag-isang umiinom si Jason. Kumuha siya ng baso saka nilagyan ng ice bago lagyan ng alak. Oh, may problema ka ba? Nakadalawa ka na. Ani Marco sa kaibigan. Uminom muna ito saka umiling. Halatang lasing na rin ito. Yung naka one night stand ko sa birthday party ni Stephanie. Sino nga yun? Apple? If I'm not wrong, best friend na Zandra, <laughs> Lauren's wife. I saw her, Brad. She's pregnant. At malakas ang kutob ko na akin yung pinagbubuntis niya. Of course, she's virgin nung may mangyari sa amin. <laughs> Damn. Ani Jason saka muling uminom ng alak.
Yun naman pala. So anong problema? Bakit hindi mo ligawan? Suyuin. Kunin mo ang loob niya saka mo siya yayaing magpakasal para sa magiging baby niyo. At mabuti na rin yun. Mag-asawa ka na. Sa ating tatlo, ikaw na lang napapag-iwanan. Brad, kalimutan mo na ang past mo. Magsimula ka ulit. Mahabang sabi ni Marco sa kaibigan. Alam mo ng problema, Brad. <laughs> Damn. Ayoko na magpatali ulit. Anak lang mahalaga sa akin para may tagapagmana ako. Pero shit, that woman. She's so annoying. Dito pa sisipan ko ah. Hindi ako pinapatulog. Lasing ka na nga talaga. Naiiling sagot ni Marco at hindi na pinansin ng kaibigan. Kinuha niya ang cellphone saka tinawagan si Ryan. Ngunit napapamura na lamang siya dahil hindi sumasagot ang isa pang pasaway na kaibigan. Alam niyang lahat ng nangyayari nung nasa Pinas pa si Ryan ay lahat nire-report nito sa mga Santiban, lalo na kina Kenneth at Paul. Kaya hindi na magtataka si Marco kung paano nalaman ni Kenneth ang tungkol kina Lily at Dora. Habang nag-iisip si Marco ay napukaw lamang ang pansin niya sa sinabi ni Jason, kaya naman napatingin siya dito. Sa tingin ko, hindi sasaktan at gagalawin ng young master ang anak mo, Brad. Kasi katulad din yun ng papa niya. Kapag nagmahal, sa iisang babae lang, sobra-sobra pa. Kita mo naman ang iisang mafia lord natin. Tiklop na tiklop. Takot na takot kay Ma'am Sherin. Oo, nakakatakot nga ang pamilya nila. Pero sobra-sobra naman kung magmahal ang mga Santiban, Brad. Alam mo yan. Kaya nakakasigurado akong hindi masasaktan si Angelica doon. Mahabang sabi ni Jason. Kahit na. Napakabata pa ng anak ko at hindi pa namin siya nakakasama. Kailangan siya ni Angel. Baka ang anak lang namin ang makakapagpagaling kay Angel. Ani ni Marco. Wala namang problema sa kanya kung si Kenneth ang makakatuluyan ng anak. Pero hindi pa siya handa para doon. Lalo na't hindi pa nila nakakasama si Angelica.